Sa Tacurong City, Sultan Kudarat naman, tiklo ang isang 35 years old na lalaki sa buy-bust operation na ikinasa ng otoridad. Nasamsam din sa operasyon ang 346,000 pesos na halaga ng suspected shabu. Himas rehas ang sospek na kinilala sa alias na Tito, residente ng Barangay San Pablo, Tacurong City, Sultan Kudarat. Ikinasa ang operasyon araw ng Miyerkules sa Barangay Poblasyon ng Lungsod. Ayon sa otoridad, na-recover mula sa possession ng sospek ang dalawang sachet ng suspected shabu na may timbang na 51.2 grams at may national standard drug price na 346,936 pesos. Gayun din ang 1,000 pesos buy bust money. Agad dinala sa Tacurong City Police Station ang naarestong sospek at na-recover na ebidensya para sa documentation at proper disposition.